Ipinakita ng China na sila ay gutom sa tagumpay, at gigil na makabawi sa kanilang pangit na pagkatalo sa kamay ng Gilas nung nakaraang FIBA World Cup. Agad nilang pinasabugan ang Gilas ng isang 11-2 run sa simula ng first quarter. Matamlay ang opensa ng Gilas sa umpisa, subalit dahil sa kanilang kasipagan sa depensa sa kalagitnaan ng period, ay napigilan nila ng ilang minuto ang mga Chinese na makascore. At sila ay gumawa ng isang 11-0 run, para itabla ang talaan sa 15 all. Subalit, hindi pumayag ang China na tuluyang kunin ng Gilas ang momentum, kaya tinapos nila ang first period na hawak ang dalawang kalamangan. Ipinagpatuloy ng China ang kanilang tinapos sa unang period, binuksan nila ang second quarter ng isang 11-2 run, at pinaabot pa nila sa 15 puntos ang kanilang abante. Subalit, gumawa ang Gilas ng 5-0 run, para makita na naman nila na magpakawala ng run ang China. At sa sobrang gigil ng mga Intsik ay pinaabot na nila ng 20 ang kanilang kalamangan, bago tinapos ni Oftana ang second period ng isang layup, para ibaba sa 18 ang kanilang hinahabol. Dahil sa malaking kalamangan na kanilang hinahabol, ang Gilas ay desperado nang naglaro sa third period. Sa pangunguna ni JB, ay naibaba nila sa 12 puntos ang kanilang hinahabol papasok ng huling yugto. Ibinuhos na ni Brownlee ang lahat ng kanyang kapangyarihan sa fourth quarter, para subukang maibalik sa laban ang Pilipinas. Bumitaw siya ng tatlong three-pointers, upang ilapit ang Gilas sa 5 puntos. At si Kevin Alas ay nag-ambag din ng isang three-pointer, para ilapit pa lalo ang Gilas sa 4 na puntos, 5 minuto na lang ang natitirang oras. Nagkaroon pa ng pagkakataon na ilapit ni Scottie Thompson ang Gilas sa dalawa, subalit hindi niya naipasok ang kanyang free throw. At dahil dun, sila ay pinagbayad ng China, nang sila ay umiskor ng limang sunod na puntos, para ibalik ulit sa 9 ang kanilang abante. Mukhang madilim ang sasapitan ng ating Gilas, dahil 3 minuto na lang ang natitirang oras sa laban, sila ay naghahabol pa ng 9. Ngunit, hindi nasiraan ng loob ang ating pambansang koponan, ginawa nila ang kanilang huling run, bago matapos ang laban, isang 7-0 ang kanilang pinakawalan, at sila ay naghahabol na lang ng dalawa. At ang pangpanalong puntos, upang ibigay sa Pilipinas ang tagumpay, ay inihatid ng walang iba, kundi ang ating bayani sa huling laban kontra Iran. Ang player na may pinakamalaking puso sa loob ng court na si Justine Brownlee, ay bumitaw ng isang dagger three-pointer. At iyon ay diretso sa puso ng mga Chinese, para sila ay palabasin ng court na tulala, at hindi makapaniwala sa nangyari. Nakumpleto ng Gilas ang kanilang comeback laban sa host na China, at tayo ngayon ay tutungo na sa gold medal game sa unang pagkakataon mula noong 1990. Ang koponan ng Jordan ang nag-aabang sa Gilas para paglabanan ang gintong medalya. Ang Gilas ay binigyan ng isang nakakahiya at kaisa-isang pagkatalo ng Jordan sa kanilang unang paghaharap.
At ngayon ay oras na para sila ay singilin sa kanilang ginawa, at oras na din para muling ibalik sa Pilipinas ang gintong medalya ng Asian Game na matagal nang hindi nakakauwi sa ating bayan.